Sa puntong ito, alamin na natin ang baon ng ating pambansang good boy live mula sa Surigao del Norte. Mon, kamusta dyan?
Chiki, mga kapatid, ilang araw na tayong nandito sa bayan ng Socorro, Surigao del Norte. At isa sa mga ginawa natin ay silipin kung may katotohanan ba yung sinabi nga ni Senator Risa Hontiveros na di umano'y kulto ang grupong Socorro Bayanihan Services Incorporated. At kahapon, ipinasilip din nila sa atin yung ginagawa nilang training dahil ang sabi ng ilan, maihahalin tulad daw ito sa ginagawang pagsasanay ng mga militar at mga pulis. Narito ang report.
Count! One, two, three!
Training na parang militar sa mga pulis, ganyan daw ang pagsasanay ng sinasabing Agila Squad na handa raw makipaglaban, maprotektahan lamang ang Socorro Bayanihan Services Incorporated sa Surigao del Norte. Ito yung tinatawag na quadrangle sa loob ng Sitio Kapihan. Dito sinasabi na nagte-training di umano yung mga miyembro ng Agila para sa paghawak ng armas at pakikipaglaban. Pero paliwanag ng mga taga-S B S I, lugar ito para sa pag-ehersisyo at iba pang training para sa kanilang mga cultural performances. Sabi pa ng grupo, totoong nagsasanay sila pero nagagamit daw ang kanilang kaalaman sa disaster response.
Ginagawa po namin itong matitindi o sinasabi na na matitindi training o military training kasi alam natin natin ang lugar eh napaka-rugged ang area, hindi mapatag. So kailangan dito ang strong muscle. So kailangan kung mahina lang ang ang stamina mo, so baka ikaw na, lang, na rin ang ano tutulungan.
Mayroon din daw silang cluster para sa iba't ibang edad at kakayahan. Kabilang sa Agila Cluster ang maraming kalalakihang sumasabak sa training habang bahagi naman ng Fetus Cluster ang mga bata.
Dito yung nakatira yung mga bata, dito tinuturuan paano magluluto, paano mag, mag, mag magtrabaho ng ng sila mismo.
Ilang taon po yung mga bata?
Ah, yung mga to, yung mga bata. Mga hanggang six.
Six years old, tuturuan na po.
Oo, tinuturuan na po sila. Hanggang hindi pa sila nag-aaral.
Pinasilip din nila ang sinasabing foxhole na pwestuhan daw ng mga nagbabantay para walang makakatakas o makakalabas sa Sitio Kapihan. Pero gate ng S B S I, pahingahan lamang ito o lagkaw sa mga Bisaya. Pinasinungalingan naman niya ng isang dating miyembro ng S B S I na si Randy. Tatlong taon daw siyang namalagi sa loob at madalas itinatalaga sa foxhole.
Yung order na pigilan yung kung ano mang mga anomalya or either mga kasama namin na lalabas. Kasi para yung mga info hindi lumabas.
Pinuwersa rin daw siyang pakasalan noon ng isang labing siyete anyos na babae. Pero ang pinaka hindi na niya nagustuhan ay nang magkasakit ang kanyang mga magulang at hindi sila pinayagang pumunta ng ospital at sa halip ay ginamot na lamang umano ng kanilang leader na si J. Renz Quilario o alias Senior Agila. Swerte ni Randy na nakalabas pa siya sa Sitio Kapihan. Pero may anim na kabataang kinailangang tumakas at nasa pangangalaga ngayon ng binuong task force ng Socorro Local Government. Ang dating testigo nila na si alias Marie, labing sais anyos, iginiit na may nagsulsul lamang sa kanila para magsalita laban sa S B S I.
Pirmahan lang daw namin yung papel.
At thumb mark. Kaya di ko po malaman kung anong nasa loob nun.
Itinanggi naman ito ng Socorro L G U.
Uh, yung mga bata. Sila lang yung bumaba at saka nagpunta ng P N P station. Nag-ano sila, naghingi ng tulong at ano naman, ay, uh, tinawagin yung uh, D S W D.
Chiki, mga kapatid, kahapon mula na dumating ang Commission on Human Rights dito nga sa Socorro, Surigao del Norte, isa sa agad nilang pinuntahan, eh itong lugar ng S B S I at kinausap din kaagad yung kanilang mga opisyal sa pangunguna nga ng kanilang pinaka-leader na si Jey Rence Quilario o alias Senior Agila. At ilan din sa kanilang mga ginawa hanggang ngayong araw ay kumausap ng iba't ibang mga residente doon sa bundok, maging yung mga nakalabas o nakatakas di umano at nagsasabi nga na sila ay mga naging biktima mula sa nasabing grupo. Ininspeksyon din at kabilang din sa kanilang balak gawin at tignan ay yung mga aligasyon na mayroong mga panggigipit o paglabag nga sa karapatang pantao. Isang linggo ang sinasabing binibigyan na time limit or time frame ng C H R para makagawa sila ng case analysis or report na kanilang isusumite naman sa Commission en Banc. At dito, inaasahan na magkakaroon naman ng uh, resolusyon at talaga mga suggestions kung paano pa mai-improve yung pagbibigay ng karapatan at pangangalaga sa ating mga kabataan at lalo na pati na rin sa mga kababaihan. Chiki, mga kapatid, yan ang aking baon for today. Balik sa inyo.
Daghang salamat, Mon Gualvez, nagbabalita live mula sa Surigao del Norte.